So good morning. Welcome to my channel. And hi, hello. Kumusta kayong lahat? And good morning. So nandito tayo ngayon sa ating tinatrabahuan. So kumusta kayong lahat dyan? Kayong sa ibang bansa, sa ibang nasyon. Good morning sa inyong lahat. So nandito tayo ngayon sa ating trabaho. At pakisupport na rin sa aking maliit na YouTube channel. So ayan guys, mag-washing tayo sa ating unit. So mayroon pang nauna na isang operator. So pag tapos niya, tayo ang masunod. So ayan, punta natin. So ayan guys. So ito sa akin to, itong dinadala kong unit. Numero 401 230401. Yan. Yun ang tinatawag na forklift na single. So ayan. So yun ang amigo ko. Nagwa-washing kasi bagong pasok dito yan sa amin. Sa amin ng mga grupo bilang isang operator. So ayan. So pakitang tao na medyo masipag rin mag-alaga sa kanyang unit. So yon. So yan mga kauban ko. So ang unit niya ito ay SL 230306. Yon. Kasi bawat unit dito di numerado kasi pag medyo may sira, itawag lang yon sa radyo, pupunta ng mekaniko, mabilis lang kung anong unit ang pupuntahan nila sa warehouse. So ayan. Mga brand new to na mga unit guys. So andun pa nga ba? Marami to eh. Yan oh. Yan. So ang uban yan, medyo may sira, medyo gin-maintenance, gin-change oil, yun. Nandun sa loob ng shop. So ito yan, yun guys, yung shop namin dito sa Mega Warehouse. So ayan.
So yan o. Hotel. Toyoko Inn. Anong meaning siyang Toyoko Inn? Dito yan sa Cebu. Cebu City. Ayan. Ang tataas na ng mga building oh. So ayan. Ayan, ilang palapag yan ang taas. Oh, ayan. Toyoko Inn. Anong meaning kaya yon? Intsik kasi. At saka ito, mga power na unit. Yan. Yan. So, ayan. Pagtapos niya, tayo naman <clears throat> magpuli dyan. Ayan. Yan. Oh, yan ang makina. So, ayan. Talagang nililinis kasi maraming kuan, maraming mga kumbaga sa ano, abog o alikabok. Ayan. So kasi bago tong mga unita eh, kaya alagaan natin sa paglinis para malayo sa disgrasya, malayo sa tinatawag na aberya. Ayun. Yan dapat araw-araw chine-check natin yung bawat unit natin. Kaya yan. So, yan. So yan guys. And support na lang sa aking maliit na YouTube channel. So lalong lalo na sa mga OFW dyan. Good morning. And mag-alas city dito sa Pilipinas. So paki-support na lang guys. And paki-follow, paki-subscribe sa aking YouTube channel. And sa aking Facebook page, paki-like, paki-share, and paki-follow na rin. So thank you guys and good morning. Bye bye. Ingat po kayo lahat dyan. Thank you. Peace.